Early in the morning, nag-walking exercise ako. At the same time, magpapakain ako ng mga pusa. Stray cat. Ando may pinakain ako. <laughs> Iwan ako ng food doon. Tapos, nililigpit ko din yung mga food nila. Pagkatapos nilang kumain, kasi bawal mag-iwan ng mga pinagkainan nila. Ito yung view pag umaga, maganda. Summer dito eh, pero pag umaga naman, okay lang. Hindi masyado mainit. Bigyan natin ng pagkain yung mga pigeons. And kumakain na sila. Dala ako ng rice. Ito, Voco Hotel. Dito ako tumatambay paggabi. Katapos kong magpakain sa mga miming. Ako tumatambay. May miming doon, oh. Andoon siya, oh. Yan. <laughs> Sa kanya tayo nakilala, oh. <laughs> Saka siya lumapit. <laughs> Hi, baby. Ha? Beautiful baby ang Hana. Hala, beautiful. Yan, oh, bigyan natin siya ng malinis na tubig. Drink water. Ito, bigyan natin sa kanya. Chicken, ano to eh. Ayun, oh. Iwan ako ng food niya. Naglalaro. Kailangan mag-exercise para di tayo makadepend sa gamot na lang lagi. Especially dito sa Dubai, mahirap magkasakit. Ito yung Ascott Hotel. Mayroon nito sa sa Manila. Ito yung Sheikh Zayed Road. Harapan natin yung metro station ng Trade Center. Pagka may exhibition dito, dyan ini-held. Mga kabayan natin iba dito nagbabike na lang papunta sa work para madali silang makarating. Tingnan mo to guys, oh. Pag may pinapa-ads, dyan nilalagay. Ito yung pag naghihintay ka ng bus, dito ka sa loob pagka summer, especially summer, naka-air condition para di masyado mainit. Sobrang ganda ng Dubai. Sobrang linis din.
Tingnan mo yun, oh. Kumakain siya ng cat food. Yan, oh. Si Miming. Wala pang pangalan. Di ko alam. Taba-taba talaga niya. Love you, Miming. Yan, oh, si Miming. Pinakain natin siya. Natin ng pagkain. Hello, Miming. Yan. Gutom na gutom eh. Love you, Miming. Ito, another restaurant din. Two-floor restaurant. Ay, andito. <laughs> May birdie-birdie tayo. Ayan, oh, si Birdie. Hi, Birdie! Pakainin natin. May dala akong rice. Ayan. <laughs> Pigeons. Kalapat. Yun si Jumper. O, kumakain. Kawawa naman. Pakakainin natin. Oh, umiinom ng tubig. Umiinom siya ng tubig sa sobrang init. Oh. Inom ka na. Hi, Jumper. Binigyan ko ng pagkain si Jumper. Kung malakas po tayo kumain, din <laughs> dapat malakas din tayo mag-exercise. <laughs> Fairmont Hotel. Ito yung Fairmont Hotel. Dubai Sheikh Zayed Road. Sunrise. Another building. Tapos ng mga building dito. Wow! Ano? Tingnan mo yung pusa dito, oh, sa gitna siya natutulog. Yan, oh, diyan talaga yung pwesto niya sa gitna. Pakakainin natin. Hi, Miming! Come, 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 come. I will feed you here. <laughs> Yan, oh. Come, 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 come. Come, I will feed you here. Come, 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 come. Hi.
Yan, oh, binigyan natin siya ng cat food. Taba-taba niya. Bigyan natin siya ng tubig. I love you, Miming. Laki talaga niya. <laughs> Kasi nagtataka ako sa gitna siya natutulog. Nagpapahinga sa gitna siya. Nagtataka. How are you? Alhamdulillah. Lapit na tayo sa Shangri-La Hotel. West Zone. Philippine food ito. May mga seafood din sila. Mga seafood.
Eh, i-cut po natin ito. Ika-cut ko to para gawing ano, lagyan ng tubig ng mga miming sa labas. Para hindi na ako bibili ng ano, water container nila. Tapos yan. Inaano ko lang dito para hindi masyado sharp. Hindi sila masugatan. Kasi yung ibili ko ng plastic container nila, <clears throat> bili ko na lang ng kanilang pagkain. Mahal din yung cat food eh. Dry at saka wet. So, ganyan. Lalagyan ng tubig nilang miming sa labas.
Twice ko sila pinapakain. Morning at saka evening. Balikan natin sila mamayang gabi din. Ayan, nag-eat siya ng chicken flavor. Love you, Hana. Bye-bye. Hey. Love you. Talagang gusto niya dito. Taas ng building dito. Sunrise. Ang ganda ng sunrise, oh. Trade Center. Twin Towers. Emirates Tower.
So that's it. Please click like and subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell para po updated kayo kung may bagong videos upload ako. Thanks for watching!